Gabi nga pala ay may pupuntahan kami at bago nga kami doon dumiretso sa pupuntahan namin ay dumaan muna kami dito sa Inasal Plaza. Dahil umalis nga lang kami ng bahay na wala pang hapunan ay dumaan muna kami dito para kumain ng hapunan. Dito nga pala kami kakain ngayon sa Inasal Plaza at dito lang yan matatagpuan sa Banga, Aklan. Kabilang pala nito ay seven eleven tsaka Pizza Dos. Bago nga lang pala ito Inasal Plaza dito sa Banga. Kaya dito rin nga pala kami kakain kasi gusto rin namin matikman kung masarap nga ba yung inasal nila. Gusto ko rin palang itama yung mga sinabi ko kanina, hindi nga pala Inasal Plaza yung pangalan ng kainan na to, kundi Inasal Palace. Kami nga lang ngayon yung tao dito sa loob, pero nung napadaan ako ng isang araw ay sobrang dami rin dito ng kumakain. Kaya nga sabi ko sa kapatid ko ay videohan muna ako para makapag-vlog na rin ako. Pwede na rin ako dito makapag-ikot-ikot kasi wala namang tao. In order nga pala namin ay fried chicken na may spaghetti. Di na nga kami naka-order ng inasal kasi isa na lang daw yung stock nila. Kaya yung kapatid ko na lang na lalaki nakakain ng chicken na inasal nila. Tinanong ko na lang yung kapatid ko kung masarap nga ba yung chicken inasal nila, pero yung sabi niya sa akin ay hindi naman daw nagkakalayo sa lasa ng Mang Inasal. Kaya hanggang dito na lang muna ang ating mini vlog. Paalam!